Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay July four, twenty twenty-four, Huwebes na ikalabintatlong linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Hatid ko po mula dito sa Lake Sebu, Cotabato. At ang ating pong unang pagbasa ay hinango mula sa aklat ni Propeta Amos, chapter seven, verses ten to seventeen. Noong mga araw na iyon, si Amasias, ang saserdote sa Bethel, ay nagsumbong kay Haring Jeroboam ng Israel. May binabalak laban sa inyo ang propetang si Amos, aniya. Dahil sa kasasalita niya ay nagugulo ang bayan. Sinasabi niyang kayo'y mamamatay sa digmaan at dadaling bihag sa ibang lupain ang mga taga-Israel. Pagkatapos, hinarap ni Amasias si Amos. Bulaan kang propeta, magbalik ka na sa Huda, doon ka maghanap buhay sa pamamagitan ng iyong panghuhulat. Huwag ka nang manghuhula rito sa Bethel. Narito ang pambansang templo at dito sumasamba ang hari. Sumagot si Amos, hindi ako propeta, hindi ko ito hanap buhay. Ako'y pastol at nag-aalaga rin ng mga punong igos. Ngunit inaalis ako ng Panginoon sa gawaing iyon at inutusan ako ng Panginoon, na magsalita para sa kanya sa mga taga-Israel. Kaya pakinggan mo ang sinasabi ng Panginoon. Pinatitigil mo ako, mo akong manghula laban sa Israel at mga inapo ni Isaac. Dahil diyan, Amasias, ito naman ang ipinasasabi sa iyo ng Panginoon. Ang asawa mo ay magiging isang masamang babae sa lungsod at masasawi sa larangan ng digmaan ang mga anak mo. Paghahati-hatian ng iba ang iyong lupain at ikaw ay mamamatay sa isang bayang di kumikilala sa Panginoon. Ang mga taga-Israel ay dadalhin bihag sa ibang lupain. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Narinig po natin sa unang pagbasa ang pahayag mula kay Propeta Amos na kung saan siya po ay pinararatangan ng kasinungalingan at ninanais na siya po ay paalisin. At dito nililinaw din sa atin kung ano nga ba ang isang propeta. Ang propeta sa salita lang, siyempre yung magpropesiya. Ang propesiya ay yung mga mensahe din na ipinagkakaloob ng Panginoon o ipinapasabi ng Panginoon sa isang tao na tinatawag na propeta. At dito ay siyempre hindi nagugustuhan ng ilang mga saserdote o ng ilang mga lingkod din sa templo ang ginagawa ni Propeta Amos dahil nga sa mga uh, kalapastanganan din na kanilang ginagawa, no, laban sa Diyos. At dito ipinahayag at pinaliwanag ni Amos sa hari at kay Amasias kung ano ang naghihintay na kaparusahan sa kanila. Kaya nawa po, paalala din ito para sa atin na kung saan nung tayo po ay bininyagan, nakibahagi tayo sa gawain ng pagiging propeta ni Jesus at magpasa hanggang ngayon ay nananawagan pa rin na magkaroon ng maraming propeta na magsasabi at magpapahayag ng katotohanan at mga mensahe na dapat na ipinapahayag lalo na sa mga naglilingkod, sa mga hinihirang para maging hari, na manatiling tapat sa Panginoon dahil lagi pong merong naghihintay na kapahamakan ang mga tao o sa mga taong patuloy na lumalabag sa pakikipagtipan sa ating pong Panginoon. Kaya muli po, mula dito sa Lake Sebu, Cotabato, hatid ko po ang ating unang pagbasa, pagninilay sa araw na ito.